Noong unang panahon, bago pa nagkaroon ng araw at gabi, sa itaas ng langit ay nanirahan si Bathala, ang makapangyarihang lumikha ng daigdig. Mayroon siyang tatlong anak na diyosa at Diyos, Apolaki, Mayari, at Tala. Si Apolaki ang Diyos ng araw, si Mayari ang diyosa ng buwan, at si Tala ang tagapaghatid ng mga bituin sa kalangitan. Minsan, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sina Apolaki at Mayari. Pareho nilang nais mamuno sa langit. Sabi ni Apolaki, "Ako ang nararapat dahil ang araw ang nagbibigay buhay." Ngunit sagot ni Mayari, "Ngunit ang buwan ang nagbibigay pahinga at liwanag sa dilim. Dapat tayong magkapantay." Nag-init ang ulo ni Apolaki at hinamon niya si Mayari sa laban. Bagaman mapayapa, tumindig si Mayari para ipaglaban ang katarungan. Nagsimula ang matinding labanan sa pagitan ng araw at buwan. Nagpalitan sila ng liwanag, apoy laban sa sinag. Tumama ang sibat ni Apolaki sa mata ni Mayari, at siya ay nabulag sa isang mata. Tumigil ang langit sa paghinga. Si Apolaki ay natauhan. Labis ang kanyang pagsisisi. Lumapit si Apolaki kay Mayari. "Patawarin mo ako, kapatid. Hindi ko alam ang aking ginawa." Ngumiti si Mayari, kahit may sugat. Walang sinag ng araw kung walang dilim ng gabi. Magkasama tayong magbantay sa daigdig. Mula noon, sila ay nagkasundo. Nagpasya si Bathala na hatiin ang araw at gabi. Kay Apolaki ang liwanag at kay Mayari ang dilim na may liwanag ng buwan. Simula noon, tuwing gabi, ang liwanag ng buwan ay kumakatawan sa kababaang loob at kapayapaan ni Mayari. Ang kanyang isang mata lamang ang nagbibigay liwanag, kaya't banayad at malamlam ang ningning ng buwan. Isang paalala na sa bawat sugat, may ganda at lakas na lumalabas. Si Mayari, ang diyosa ng buwan, ay nagbabantay sa mga tao sa gabi. Ginagabayan sila sa dilim ng buhay.